Unibersidad at pamantasan, tulad na lang sa University of Makati, pamantasan ng lungsod ng Muntinlupa at City of Malabon University. At sa pagsandig ng CHED at sa naghaharing uri at kapitalistang estado na nagpapa at pagpapalaganap ng komersyalisado, kolonialisado at represibong edukasyon, pinapatay nito ang autonomiya ng P L M at iba pang pamantasan, pati na ang akademikong karapatan ng mga mag-aaral nito. Kamakailan lamang rin ay pinapasuri na muli sa panimula ni Ben Diokno at nanganganib ng tanggalin mismo ang libreng edukasyon na hatid ng UniFAST sa lahat ng S U C at L U C sa bansa. Tatanggapin ba natin ang banta na ito sa ating libreng edukasyon? Tatanggapin ba natin na mawalan tayo ng access sa kalidad na edukasyon? Kaya't nananawagan ako sa lahat ng tagapakinig at mara-, nararating ng aking boses ngayon na sama-sama nating igiit, ipaglaban at protektahan ang karapatan ng bawat mamamayan sa libreng edukasyon. Edukasyon! Edukasyon!
Karapatan ng mamamayan!
Karapatan ng mamamayan!
Edukasyon! Edukasyon!
Iskolar ng bayan!
Ngayon ay lumalaban!
Ngayon ay lumalaban!
Iskolar ng bayan!
Malinaw na hindi papayag ang mga iskolar ng bayan sa pagtanggal ng kanilang demokratikong karapatan sa libreng edukasyon. Kaya mula sa Far Eastern University, nandito si Ryan Ferrer ng Kabataan Party List F E U upang irehistro ang kanilang tindig. Mandatory R O T C! Labanan! Huwag pahintulutan! Tutulan! Labanan! Huwag pahintulutan!
Mandatory R O T C!
Administrasyon at constituents ng S U Cs na mayroong banta ng budget cuts taon-taon, habang milyon, bilyon ang dinadagdag sa mga confidential at intelligence funds ng Marcos at Duterte regime. Halimbawa niyo dito sa U P system, ngayong taon ay bantang bawasan ng two point nine billion pesos, two point nine billion pesos sa budget nito ngayong susunod na taon. At alam naman natin na kasama sa budget ng U P system ang pinang-operasyon, no, ng ospital na nasa likod natin, ang Philippine General Hospital. At ang two point nine billion budget cut ay ang pinakamalaking budget cut na mararanasan ng U P system kung sakaling maaprubahan ito. Ang bawat budget cut po ay banta hindi lang sa edukasyon, kundi pati na rin sa serbisyong pangkalusugan ng ating bansa.